Isa lang yung ano niya, gumagana.
Opo. Tapos meron siya blink.
Sige lang.
Yan, blink.
Blinker. Okay, hindi mo siya mapailaw si
Pero itong mga to, sir, wala. Itong 4 and 5, wala.
gagana yan, mayroong ano yan, mayroong function yan sa DMX. Kasi lahat naman ng DMX gagana naman yan sa mga unit mo. Bali, hanggang ano na yan, hanggang 8 na si kinontrol mo.
Sige po. Oh, ang gagana niyan, sir, itong 1,
Yung rotate.
oh, rotate.
Oo.
Yung 2 po, wala.
Ay, oh, ano yan, pwedeng pine yan, pine.
Gagalaw lang siya ng konti. Konting-konti lang yun siya. Tapos 3, yung pong angat, tsaka baba.
Oh, sige, sige, ito gagawin natin para ma-control natin sa DMX. Tingnan natin ang channel niya. Punta ka sa ano, sa ano mo, sa Beam-4 mo, pumunta ka diyan.
At ako.
Oo.
Ano pong pipindutin, sir?
Sige, pailawin mo, sige, pailawin mo.
Menu po.
Sige lang. Menu, medyo blurred, medyo blurred. Sige. Menu. Sige, menu. Yan, sige. Menu lang, menu. Punta ka doon sa ano, channel set. Tingnan natin ang channel set. Sige lang, menu, balik ka. Yan, enter. Okay, sige, gamit ka ng down. Ano pa? Sige, down.
14.
Sige, down.
Wala po, 14, 16 lang po.
16. Set mo lang sa 14 na lang. 14, enter.
Ayan po, enter po.
Okay. Okay. Okay na yan. Tapos, ano, try mong gamitan ang DMX mo. Lipat ang ano niyan eh. Yung isa set mo na rin sa 14 para sabay na sila.
Ay, lumagpas. Ayan po.
Yan, set mo na rin sa 14. Okay, set na.
Opo, sir.
Oh, sabay na sila. Sige, nag-iba, nagbago ang control niyan. Sige nga, number 1. Number 1 muna. Number 1, rotate.
Paikot po.
Number 2, wala.
Wala po.
Oh, wala na. Number 3, up and down yan.
Taas baba. Opo.
Okay.
4 po.
4, wala yan. Sa 5, sa 5, sa 5.
Wala po.
Tapos, di, meron yan.
Wala rin po.
Subukan mo angat ng 5 mo, tapos gawin mo yung number 1 mo. Papabagal ng motor yan. Oh. Kasi baba mo konti yung number ano mo.
Ah, opo po.
Mayroon na yung function.
Baba ko po konti yung number.
Baba mo na lahat ng number, lahat ng slide mo.
Ayan po.
Okay. Tapos sa ano na yung sunod natin? Number 6.
6 po. Opo.
O, number 6 na tayo. Sige, angat mo lang number 6 mo. Okay.
Ayan po.
Angat mo yung 7. Wala.
Ayan po.
8, 8, 8. Okay. Baba mo yung 7. Strobe light ata. Yan. Sige, angat mo dahan-dahan.
Pero po.
Oh, strobe light siya. Sige, angat mo.
Nag-choppy tayo. <laughs>
Yan po, sir, yan po.
Nag-strobe, hindi. Ang number 7.
Nag-lock po.
Ha? Nag-off. Ah, nag-strobe siya, no?
Opo.
Ah, baba mo lang, baba mo lang. Ayun.
Yan po.
Ang ano mo kasi, 14 channel. Kabisado mo na ba ang page A, page select, A and B?
Wala po akong alam sa pagpo-program, sir, eh. Kaya nanonood po ako sa mga vlog niyo eh.
Oh, mag-practice ka muna dyan sa manual mo. Ito ang gawin mo. Punta ka ng, nakikita mo yung page select na yan? Sa gitna.
Page select.
May A yan. Nakikita mo yung gitna na yan?
Ito po.
Yan. Yun. Nakikita mo yung may pindutan.
Opo.
O, pindutin mo yan. Bababa ang ilaw niyan. Na page B na yan. Sige, pindutin mo.
Opo. Bumaba po siya ng 9.
O, yan ang tinatawag na page B. Ano na yan?
Ah.
9. 9 channel na yan. 9 to 16 na yan.
Opo.
Iangat mo, ilaw na yung pangalawang ilaw ng Beam-4 mo.
Ah, oo.
Oo. Susunod mo, sunod, oh, hanggang, oh, kompleto na. Yan naman ang tawag yan, yung rotate ng ano niya, prism.
Oo, sir.
Yun ang Beam-4, oh, di ba?
Opo.
Nakuha mo na. Oh, lumabas na siya. Ang kulay, nandyan na rin.
Opo.
Oh, tandaan mo ang mga slide mo para hindi ka mahirapan.
Opo.
Gumagana na baga, oh.
Ah, ganun.
Oh. Ibaba mo yung ano, yung isang slide mo para mag-steady. Yung number ano ba yan? 13 ba yan? Ano? Baba mo.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
Oh, 12.
Nakababa po.
Oh. Diba? Tanggalin mo yung ano, yung parang ikot-ikot. Yan. Yan. Yan, tandaan mo yung slide ha.
Opo.
Isulat mo yan para hindi ka malito. O, tapos yung 13, angat mo yung 13.
Ah.
Yan ata ang kulay eh, sa 13. O, color yan.
Opo, kulay po.
O, yan ang color, 13. O, tapos si 12 mo, yan ang prism ng Beam-4. Umiikot-ikot yan. Pag inangat mo, bibilis yan.
Opo.
O, yan na yung ano ng Beam-4 mo. Ngayon, tandaan mo, kailangan alam mo yung page A. O, sige, ibaba mo yan. Ibaba mo siya. Okay, kahit ganyan lang siguro, kahit ganyan lang siguro.
Yan po.
Pagalaw-galawin mo konti, dahan-dahan lang. Yung ano mo, sige. Sabi natin gumagalaw siya, ganyan. Umikot-ikot. Sige, sige, angat pa. Okay.
Yan po.
O, tapos, balik ka sa page A, page select. Nag-angat na siya. O, yan yung number 1 saka number 2 mo.
Pag ano,
Yan naman ang rotate mo. Paikot-ikotin mo na siya, tapos up and down.
May tubig pili kayo, Nay?
May puti. O, di ba? O, basta ilista mo ang
pag ano to, sir, pag i-automatic po siya dito sa speed, pag nakaprogram na.
oo, pag naka-program ka na, magpipindot ka na lang sa autoplay.
Yan ang ano mo.
Ah, dito po sa auto delete.
Oo.
Tapos speed po dito.
O, yan ang speed mo yung sa ano, sa nakalagay speed saka mid ay yung ano fade.
Ito yan, sir. Pag pinatay ko po itong ano niyan, Beam-4, automatic na po siya nakaset nun.
Oo. Automatic na nakaset yan pero wala pang program yan. Gagawan mo siya ng program.
Opo.
Oo.
Opo. Manonood na lang ako dun sa ano mo, sir. Sa vlog mo ulit para makapag-program kasi hindi pa ako masyadong ano talaga sa ganito eh.
Oh. Ito ang
Parled pa lang yung natandaan ko dun sa mga tinuro mo sa vlog.
oh, sa Parled kasi mas madali.
Paano mag
Yan kasi kaya ka nahihirapan kasi merong ano yan.
Opo.
Meron yang motor na. Motor, tapos yung rotation, yung color na ano. Oh, pero makukuha mo rin naman yan. Madali lang yan. Kung ulit-ulitin mo yan siya, mapiperfect mo man din yan.
Opo.
At least napagana mo na yung function. Hindi ka na nahirapan sa ano mo.
Kung saan to, Nicole?
Kaya 14 channel na lang. Gagawan mo na lang siya ng program. O, ngayon ulitin natin para makuha mo.
Opo.
O, sige, ulitin natin.